Heto na naman, parating na ang Pasko. Marami nang humihingi sa regalo nyo. Ang mga taong nasalanta sa bagyo, kailangan din nila ang mga tulong ninyo. Kailangan nila ng bahay na matitirhan, kailangan din nila ng bigas makakain lang. Malungkot sila, malungkot pa sa lungkot, kaya ang Pasko nila inapawan ng poot. At huwag kayong mag-alala dahil nagbabantay lang siya, di kayo pinabayaan at dapat ay magsaya dahil sa araw ng Pasko ay kaarawan ni bro. Masaya sa araw ng Disyembre twenty-five. Magtulong-tulungan tayo sindihan ang ilaw para liwanag naman ang nasa ibabaw. Kaya ang dilim ay kailangan ng burahin at ang liwanag naman ang ating susundin.
At salamat sa liwanag na palaging gumabay, bro. Ikaw lang at wala nang makakapantay sa iyo sa lahat ng kabaitan mo.
Dahil sa Star ng Pasko, Salamat sa liwanag at nagkakulay ang Pasko.
ikaw lang yun, bro. Sana masaya na ang mga nasalanta sa bagyo.
Hope you'll always okay after this Christmas.
Merry Christmas to all and Happy New Year. Naaalala ko ang mga bata sa lansangan, wala nang makakain at walang mapupuntahan.
Namulot lang ng plastic at bote sa karagatan.
Sana maiahon na sila sa kahirapan. Huwag niyong kalimutan na mahal namin kayo.
Huwag niyo din kalimutang may Panginoon tayo. God is always be there to help all of us.
And always believe that He will love us.
Us.
Nadama ko na ulit ang himig ng Pasko at malapit na naman ang kaarawan ni bro. Lumiliwanag muli ang star ng Pasko, masaya naman ulit ang mga tao. At patawarin natin ang nagkasala sa atin, dapat ang patawad nila ay ating tatanggapin. Sa darating na Disyembre twenty-five, tayo ay magkaisa sa ating kapwa-tao at magbigayan tayo ng mga regalo. Dapat mahalin din sila ng buong puso. Pangitiin natin ang mahal nating Panginoon. Ipakita natin na tayo nagbago na ngayon. Magpasalamat tayo sa kanyang kabaitan dahil madami na tayong nakuhang kaligayahan at gusto kong ipahatid sa lahat ng tao. Merry Christmas and Happy New Year sa inyo!
Salamat sa lahat ng naitulong mo sa amin. Pinaganda mo ang puso at damdamin ng mga taong gustong magbabago noon. Gusto nang makatulong sa kapwa nila tao para masaya ang nasalanta sa bagyo. Salamat sa liwanag at sa Star ng Pasko, dahil malapit na, dahil malapit na, dahil malapit na ang bagong taon.
Kahit kanino man.
Merry Christmas!
Makabuto sa Granada!
May bantay kay Granada diya bay. May bantay diya kay Granada, maigo niya ka ba? Merry Christmas yung tanan! Maligayang Pasko sa inyong lahat! At pa, at pa,
Maligayang Pasko sa inyong lahat!
Merry Christmas mga kay Christian.
Yes, birthday na, birth, happy birthday bro! Salamat dahil natapos na!
Fraser, I love you!
Bagong taon na naman!
Yeah! Kagaya naman ito. Ang backside, kay asa ni Musay?
Yo!
Apa say kinay puta? Bantay niya. Dito para matubo ka.
Abang
May biraw mo ulo, may biraw mo ulo.
May sakit na kayo kung tiyak ginatawa. Sakit na, oy!
Ayaw kita ko. Biraw mo ulo, be. Ayaw, ayaw. Merry Christmas! Tanan! Happy New Year! Yeah! Woo! Patay niya, kailangan mabuto na ba niya, oh? Okay, okay, ayaw. Let's rock, baby!
Yeah!
Happy birthday, Papa Jesus! Love you so much, Lord!